Araw-araw na mga salita ng Diyos. Anong uri ng libro ang Biblia? Ang Lumang Tipan ay ang gawain ng Diyos sa kapanahunan ng kautusan. Ang Lumang Tipan ng Biblia ay nagtatala ng lahat ng gawain ni Jehovah noong kapanahunan ng kautusan at ang kanyang gawain ng paglikha. Ang lahat ng ito ay nagtatala ng gawain na tinapos ni Jehovah at tinatapos nito sa bandang huli ang mga salaysay ng gawain ni Jehovah sa aklat ni Malakias. Ang Lumang Tipan ay nagtatala ng dalawang bahagi ng gawain na tinapos ng Diyos. Ang isa ay ang gawain ng paglikha at ang isa ay pag-aatas ng mga kautusan. Ito ay parehong gawain na ginawa ni Jehovah. Ang kapanahunan ng kautusan ay kumakatawan sa gawain sa ilalim ng pangalan ng Diyos na si Jehovah. Ito ay kabuuan ng mga gawain na pangunahing ipinatupad sa ilalim ng pangalan ni Jehovah. Kaya, ang Lumang Tipan ay nagtatala ng gawain ni Jehovah, at ang Bagong Tipan ay nagtatala ng gawain ni Jesus, gawain na pangunahing ipinatupad sa ilalim ng pangalan ni Jesus. Ang kabuluhan ng pangalan ni Jesus at gawain na kanyang ginawa ay karamihang nakatala sa Bagong Tipan. Sa panahon ng kapanahunan ng kautusan ng Lumang Tipan, itinatag ni Jehovah ang templo at altar sa Israel. Ginabayan niya ang buhay ng mga Israelita sa daigdig. Pinatutunayan na sila ang kanyang bayang pinili, ang unang grupo ng mga tao na kanyang pinili sa daigdig, at ayon sa kanyang sariling puso, ang unang grupo na personal niyang pinamunuan. Ang labindalawang lipi ng Israel ay ang mga unang pinili ni Jehovah, at sa gayon, siya ay palaging gumawa sa kanila hanggang sa katapusan ng gawain ni Jehovah sa kapanahunan ng kautusan.
Ang ikalawang yugto ng gawain ay ang gawain ng kapanahunan ng biyaya ng Bagong Tipan. At ito ay isinagawa sa mga taong Hudyo, sa isa sa labindalawang tribo ng Israel. Ang saklaw ng gawaing ito ay mas maliit dahil si Jesus ay Diyos na naging tao. Si Jesus ay gumawa lamang sa buong lupain ng Judea at gumawa lamang ng tatlo at kalahating taong gawain. Sa gayon, ang nakatala sa Bagong Tipan ay malayong malagpasan ang bilang ng gawain na nakatala sa Lumang Tipan.